Eh, araw!
Yeah, ang taas ng araw ngayon. Ngayon lang akong lumabas ng bahay na naka-t-shirt.
Hindi na tayo naka-jacket.
<laughs> Hindi na kami naka-jacket. It's springtime! Gusto mo bang mag-food trip ngayon?
Sige.
<laughs>
Gusto ko yan. <laughs>
May alam akong hamburgeran eh. Try natin.
Oo. Sige.
Oh, tara.
Turo mo lang.
Let's go. We're here ngayon sa Shibuya. Shibuya! Pupunta natin yung isang hamburgeran dito. Init ngayon, no? Mahangin siya, pero hindi malamig. Saktong weather lang.
Cool yung
Kaya di na namin kailangan mag-jacket. Ayun. Pero ang weird lang kasi nung isang araw, lamig-lamig. <laughs> Doon tayo sa ano, sa merong Daily Yamasaki, may Columbia, tsaka may Alien. Dito yan, dito, dito yan eh. <laughs> Dito yan, dito yan. Ayan yung Alien, yung Daily Yamasaki, doon yung Columbia. Ito, Shogun Burger.
ano, pila?
Pila, oh. Tara. We can wait. Machine order pala. Sige, sige.
Eh, or here.
Oh.
Wagyu.
Wagyu, syempre, para Japanese gyu. Sige, triple cheeseburger. Para dalawa na tayo dyan. Soft drink and french fries combo. Ayan.
Soft drink, free refill for soft drink.
Talaga?
Gusto mo?
Sige.
Ito, pwede palitan yata. Ay! Hindi yan. <laughs> How about toppings? Additional toppings, hindi na.
Hindi na.
Okay na.
Okay na.
Ay.
What can you say about Shogun Burger?
Masarap siya. <laughs> Oo, masarap.
Sarap, no?
Lalo na yung mga sunog-sunog sa gilid niya.
<laughs>
Ano, yung medyo sunog.
Medyo matagal lang yung waiting time kasi medyo maraming turistang kumakain din eh na oh. So parang 4:30 kami tapos umabot na ng 5 p.m. plus.
Yung ano, yung pag-serve.
So more than 30 minutes yung waiting time namin para lang sa burger. Sarap siya. Order lang kami ng isa, hati lang kami. <laughs> Kasi hindi ko mauubos yung isang buong triple, ano yan?
Oo. Triple patty.
Triple cheese patty something burger. <laughs> Pero masarap siya.
Oo. Triple cheeseburger.
Next year na ulit.
Oo. <laughs>
<laughs> Ayan. <laughs> Ayan lang.
Pero masarap.
Sarap siya, sarap siya. Pero magkano yun? 4,000, halos 4,000 yung isang ano eh.
Halos 4,000 yung isang triple burger, pero may sides na rin.
Triple burger, may french fries, may only drink, tsaka may sausawan na of your choice.
May, oo. Parang
Kung gusto mo talaga matikman yung Wagyu.
yung Wagyu burger.
Wagyu, Japanese style
Tapos, nanalo raw kasi yun ng ano, award, di ba?
beef. May award siya.
Oo, may award raw yun eh, yung Shogun Burger.
Ayun pala, award winning. Anong gagawin?
Ah, magpababa ng kinain. <laughs>
Tara, maglakad-lakad tayo. <laughs> Kasi medyo nabusog. Okay, yun lang. <laughs>